What's up guys, and welcome to my Y T channel. This is Sir Jess once again. So today's ganap is gagawa ako ng label for my reading corner. So ito yung self-made layout ko at ayan, piniprint ko na siya mga guys, and credit pala sa gumawa ng design na ito. Thank you so much. And the design is very beautiful. So gumawa ako nito guys kasi walang design yung aking table. So lalagyan natin siya ng label para meron namang ka-design-design yung ating reading corner. At bukas ko pala siya guys ikakabit. So ngayon, after ko nang i-print yung mga letters, so syempre ilalaminate natin para tumibay at para mag long last naman yung ating ginawang, uh, layout for our label. At para hindi na rin siya mabasa at hindi madaling masira mga guys. So ayan guys, at ipinasok ko na siya sa ating laminating machine. After that, sunod natin yung iba. And then pag natapos na lahat, so gupitan session na. And also careful talaga ako sa paglagay ng aking pinirint na label sa laminating film kasi baka maulit na naman yung ano, yung nasira kong paglalaminate before. And ito na yung kinalabasan niya guys, na laminated na siya. So isusunod natin yung iba. At yung paglalaminate ko pala dito is front and back para matibay yung ating label na ginawa. Ayan, at dahan-dahan kong pinasok yung ating laminating film na nasa loob niya is yung pinirint ko na label para pagdating ng bukas, ready na ako na ikabit sila sa aking table. At ito naman guys, yung paglalaminate ko na ng back. Ayan, so front yung una and then back para tumibay yung relasyon, charing, yung ating label or yung label na ginawa ko about sa reading para ma-attract ko din yung attention ng mga learners na pumunta doon sa aking reading corner at sila'y magbasa ng mga reading materials na aking piniprepare at saka yung mga na-prepare na which na na-display ko na doon. Buti na lang guys at iniwan ni Missus tong laminating machine niya, kaya ginagamit ko para hindi masira yung laminating machine niya kasi doon sa kanila is sometimes niya lang ginagamit. So dito ginagamit ko siya to print, I mean to laminate my materials para hindi masira madalian or mas tatagal pa siya at para magamit ulit. So thank you so much to my wife in allowing me to borrow this machine. So yung iba naman na na-print ko na, ayan, at yung back naman yung aking nilalaminate para tumibay as what I have mentioned a while ago, at para hindi siya mabasa at syempre para kumapit yung laminating film sa papel. So habang nilalaminate ko to guys, wala pa akong hapunan. So after this, maghahapunan pa lang ako. And this is the outcome guys nang matapos ko na siyang ma-laminate. Ayan, so ready to ano na siya guys, ready to cut. Ayan, at fast forward na natin. So ito yung time na kinat ko yung mga letters na nalaminate na. At ayan, mamaya is i-arrange ko naman yung words. So medyo time consuming when you are cutting because I'll need to follow the form of the shape. And this is the outcome guys after I've cut the letters. Ayan. So laminated na siya fully. Then next ko na ginawa, since na laminated na siya at saka na-cut ko na, so sometimes merong tendency na sisira yung laminating film or yung paglalaminate natin. So ito yung ginawa ko. So nilaminate ko siya ulit. Bali, nakat ko muna siya and then after the cut, nilaminate ko siya para mas tumibay. At hindi ko na rin siya ginawang back to back. So yung front lang yung aking nilagay sa laminating machine. So okay na yan. Then after the other letters, sinunod ko na ito para matapos na kaagad. So that's all guys for my vlog. And thank you for watching this video. And shout out pala sa mga subscribers ko sa aking channel. Thank you for the support always. And if you are new in my channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga videos na aking pinapost. Ayan, at thank you guys for watching!